Yan, dyan guys, yan ang isa sa isang part na medyo mahirap daanan yan. Yung kita nyo yung tulay na yon. Yun. Yun, mahirap daanan yun. Ang lalim yan. Dahil ang tulay, di pa nadadaanan. Kaya sa ilalim pa lang ng tulay kami dumadaan. Ayan o yun. Tapos yan ang kalsada. Yan. Kita nyo, napakaraming lupang ano, umabot dito. Morning guys, yan. Nandito kami sa Talipanan, sa harap ng Infinity. At papunta kami ngayon ng Occidental. By sea naman kami ngayon dahil medyo mahirap ang daan ng sasakyan. Kaya dagat naman kami ngayon dumaan. Yan o. Yun, yung kalsada sa taas. Kita nyo siguro yung kalsada sa taas. Oh. Napakaganda ng dagat. Tahimik. Kaya siguro in 30 minutes naroon na rin kami sa Occidental ngayon. Rinig nyo ang ugong ng motor yan. Nakasakay kami sa kwansa lang sa motorboat. Napakaganda ng tanawin. Medyo pan lang malabo dahil wangko. Pero napakaganda ng panahon, no? Yan, unti-unti na siyang bumibilis, unti-unting lumalakas ang ugong ng motor. Yan. Ito ang Infinity Beach dito. Branch out yan ang naroon sa amin doon sa Baco, na Infinity.
Ito ang boundary ng Occidental at ng Oriental. Ito. Itong punta na ito. Dahil pagkatawid nitong punta na to ay iba na yan, Occidental na yan. Yan. Ito ang boundary, ito ang boundary. Oriental, Occidental. Yan.
Hahawakan nyo yung mic, hindi rin
Ito maliit na buhangin. <clears throat> Maliit na buhangin to, munting buhangin. Maganda rin siya, maganda rin puntahan. Dahil by next week, alis na kami, kaya bumisita muna uli kami rito. Pumunta uli kami rito para bisitahin yung mga relatives ni Mrs. Yan, mga kasama ko, ang anak ko, yung misis ko. At yan ang bangkero. Mayroon pa kami dalawa kasama sa likod. Yan ang bangkero. Yan guys, so tingnan nyo, ang lalaking bato. Halos ganito yung tinibag sa taas para lang magkaroon ng kalsada. Yan o. Yung daan by land doon sa taas na may kuryente na yon, yun ang daan. Napakagandang tanawin. Virgin na virgin ang forest dito, oh. Napakaganda. Yan ang playa, maraming bato.
Tumatalon-talon ang bangka, pero napakagandang dagat. Yan guys, meron tayong masasalubong na bangka, oh. Yan. Oh. Yan. Ganda ng panahon, ganda ng Taminga Playa, oh. White sand siya. Oh. Maganda sana ang daan by land, kaso nga lang napakahirap ng daan. Napakababato, ang lalaki ng bato, matatalas pa. Delikado sa sasakyan. Kaya nag-decide na kami na magbabangka na lang kami. Total maganda naman ang panahon. Yan, dyan guys, yan ang isa sa isang part na medyo mahirap daanan yan. Yung kita nyo yung tulay na yon. Yun. Yun, mahirap daanan yun. Ang lalim yan. Dahil ang tulay, di pa nadadaanan. Kaya sa ilalim pa lang ng tulay kami dumadaan. Ayan o yun. Tapos yan ang kalsada. Yan. Kita nyo, napakaraming lupang Ano, umabot dito. Yan o, meron mga nangingisda, nangangawil. Ganito ang hanap buhay dito sa Occidental. Halos mangisda dahil sa Abra, ganito ang halos ng kanilang mga hanap buhay. Yan guys, walang matanaw na isla dito. Yan guys, kaya pala walang matanaw na isla rito ay dahil lang pumuputok pala ang islang ang Bulkan Mayon ngayon, kaya pala walang matanaw. Bali guys, pito kami sakay dito sa bangka. Pito kami. Dalawang bangkero at saka kami lima galing sa amin. Pero okay lang, kayang-kaya. Kaya. Dahil magandang panahon. Walang alon. May alon siya, banayad na banayad ang alon. Alam nyo guys, kung madidevelop itong lugar na ito, napakaganda rin. Halos white sand siya, oh. Kita nyo, kita ang ilalim, oh. Ilalim ng dagat, kita. Oh. Kita ang ilalim. Sobrang linaw ng dagat, kita-kita ang ilalim. Oh, kita yung bato sa ilalim, oh.
Kita nyo, ang daming bangka. Oh, ang daming bangka, oh. Yan, medyo malapit-lapit na kami ngayon sa aming pupuntahan. Mga ilang minuto na lang, naroon na kami, ilang pa na lang to. Guys, ang sarap sumakay sa bangka, lalo na ganitong walang alon. At para ka lang nasa ilog dito, walang kaalon-alon. Kita nyo naman, no, ang ganda ng view dito.
Napakasarap talaga maglayag lalo't ganitong walang kalon-alon, no? Kaunting kwan lang, kaunting tumbak lang. Kahit na siguro punuasan ng kwan, hawak lang yung sobra. Kayang-kaya ang bangka, oh. Kita nyo naman. Oh, di ba? Walang kalon-alon yan. Yan, dyan sa taas naman ng bundok na yan, dyan man dyan yung kalsada na medyo mabato. Kaya hindi ko ginamit yung sasakyan namin sa sasakyan dyan dahil napakahirap. Ang hirap talaga ng daan, mabato. Kaya nag-decide kami na magbangka na lang. Mas maganda pa at enjoy. Kita lahat ng mga views. Oh. Pero pag maayos na yan, babalik kami dyan at sasakyan ang aming gagamitin. Kaya pag pupunta kami ron, medyo baybay tabi lang kami ng ano, hindi kami ganong malayo sa tabi. Nasa baybay lang kami. Para in case na may mangyari, at least nasa tabi, malapit ka sa pampang. Yan, oh. Kahit hanggang doon, ewan ko sana mamaya pagbalik, medyo maganda rin ang kwan, maganda rin ang panahon at hindi maalon. Yan guys, malapit na tayo. Malapit na tayo. Yan, nakikita niyo yung may medyo mahabang buhangin na yon, na puti. No, doon na lang tayo pupunta yon. Yan guys, oh, kita ang ilalim, oh.
Sa kabila ng kwarto, yon. Yan guys, malapit na kami oh. Ito. Yan. Dito kami pupunta, dito kami dodoong. Yan na. Malapit na kami. Pakinig nyo naman, nagpatay na ng makina ang aming bangkero. Kaya ito. Yan. So, nakarating din kami ng Maluwalhati. Yan. Alright guys.